Hi guys! Welcome back to my channel. For this video, ayan, may i-share lang ako sa inyo guys kasi meron akong pinapakain na, na cat food para sa aking kitten. Ito ay ang Purina One Visible Health for Life. Para sa ano to guys? Sa kitten. Ayan, makikita ninyo, nandito siya, meron siyang edad ng kitten na ano siya, one to twelve months. Pwede siyang ipakain. Ayan, naririnig niyo yung kitten ko. Tinatawag niya ako guys. Ah, ano, ah, nawala na tuloy ako. Ano siya, nagkakaedad siya ng one month to twelve months. Pwede siyang ipakain ng one month. Ayan, to twelve months. Tapos, ano siya, with chicken. With chicken. Ayan. Tapos, ang ano niya guys, ano siya, oh, for immune defense plus. Plus, ayan, plus. Tapos, specially blend to help support first line immune defense. Tapos, meron siyang ano, vision and brain development made with, with vitamin A and D H A, healthy heart and muscle growth with high level of quality protein and taurine, healthy teeth and bone development. Naku, alam nyo guys, ayan, healthy teeth. Ay naku, talagang, Diyos ko, napakaharot ng kitten ko. Talagang ano, siguro nangangati yung gums niya. Ayan, ngat-ngat nga siya, nangat-ngat talaga. With optimal levels of calcium and vitamin D. Ayan, meron siyang vitamin D. Tapos ano siya, real chicken, one ingredient. Ibig sabihin, ano no, isang ingredient lang talaga siya. Chicken lang talaga. At saka meron siyang protein. thirty-nine percent of protein. Tapos meron siyang fat. eighteen percent ang fat niya. Nabili ko siya guys sa ano, sa grocery. Nabili ko siya ng two hundred seventy pesos. Tapos ang timbang naman niya ay wala siyang ano, isang kilo. Hindi siya isang kilo guys. Ano lang siya. Teka sandali. Tingnan natin. Saan na ba yung timbang niya? Basta wala siyang isang kilo. Hindi siya isang kilo.
Meron pang ano eh, yung iba kasi maliliit. Maliliit yung ano, yung mga sulat niya. Ayan o, pwede siya sa three week challenge. three weeks. Mga three week old. three week. Tapos meron din siyang ano, oh, daily feeding guidelines. Ayan, meron siyang ano, kung paano ipakain sa kitten. Ayan o, four to eight, eight to twelve, twelve to twenty-four, twenty-four to thirty-six, thirty-six to fifty-two. Ayan, meron siyang ano. Tapos may grams. Ano to, ang alam ko dito, timbang yata ito ng ano guys, no? Or age. Ah, age. Age ng kitten. Kung ilang week na, kung ilang weeks, timbang, ayan o. Nandito siya. Tapos, yung grams naman ng ipapakain, ito, forty to fifty-five. Ano ito, oh, four to, pag ang kitten mo ay four to eight weeks, forty to fifty-five grams ang ipapakain mo. Tapos kung ang kitten mo naman ay eight to twelve weeks na, fifty-five to sixty-five grams ang ipapakain. twelve to twenty-four weeks na ang kitten, papakain mo ay sixty-five to eighty grams. Gramo yun. thirty-six, kung ang kitten mo ay thirty-six to to fifty-two, fifty-two weeks kasi masyadong maliit guys, hindi ko masyadong mabasa. Ang ipapakain mo ay eighty grams. Tapos gradually above to seventy-five grams. Ayan siya. Ano siya guys, ng Purina. Hindi ko makita yung ano, yung grams niya. Tapos meron din siyang nakalagay dito na ano, oh. Ewan ko kung nakikita ninyo, may ano expiration date. thirty-one oh three twenty twenty-three. Ano to siguro nung ginawa. Tapos ang expiration niya ay thirty-nine twenty twenty-four. Wala pa, ubos na to guys. Tapos papakita ko sa inyo yung ano. Konti na lang kasi to eh. Konti na lang yung laman. Papakita ko sa inyo yung laman. Yung itsura ng laman. Aray ko, hawak ko kasi ang camera. Kaya, teka, wait.
Ito ang laman niya, oh. Ayan ang laman niya. Ayan. Ang ginagawa ko dito sa ano, sa grains na to, grains ba tawag dito? Basta sa cat food na ito, nilalagyan ko ng ano, ng mainit na tubig. Or ano, yung, yung mineral water ng konti para lumambot siya. Ibinababad ko kasi, kasi guys, yung kitten ko, hindi pa niya maano manguya dahil maano matigas. At saka ayaw niyang kainin pa ganito. Kaya nilalagay ko muna, binababad ko sa malinis na tubig o inumin na tubig, mainit na tubig, yan. Kaya para makain niya. Ayan na lang yung ano, yan na lang talaga yung konti na lang yung laman. Ayan guys, thank you so much for watching. Sinishare ko lang sa inyo yung pagkain ng mimi ko. Nagkakahalaga nga pala ito guys ng two hundred seventy pesos. Wala pa tong isang kilo, hindi ko mahanap kasi yung grams niya. Pagka nakita ko yung ano niya, yung, yung timbang niya, ilalagay ko na lang sa description box. And thank you so much for watching. Bye!